Hulaan mo kung ilan lahat ang itlog ang nasa larawang ito. Kapag nahulaan mo nang hindi natapos ang iyong tatlong minutong oras, meron kang five hundred pesos. Kunin mo. So paano kuya? Ready ka na ba bumilang at tumula kung ilan ang itlog?
Ready na ako.
Yan, okay. So simulan na natin. So ito mga katropa, ipapahawak natin kay kuya. Hawakan mo na at bilangin. Your timer starts now. Sige, hawakan mo, silipin mo kung ilan ang itlog. Sige. Ilan, bilangin mo. Samahan mo salita ha. Bilang, magsalita.
sixteen.
sixteen, pakita, bibilangin mo. Bibilangin mo na kamay mo.
sixteen.
Okay.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, mali.
fifteen.
<laughs> Ha? Sigurado na sa fifteen?
Yes, sigurado na.
Mali ang fifteen. Mali ang fifteen. May chance ka pang umula ha. Okay, so mga katropa, dito, ipakita mo sa camera. Ibaba mo ang ano. Para na.
thirteen.
Ha?
thirteen.
thirty ng itlog.
Oo.
Sure na ulit.
Sure na. Sure na, sure na.
thirty ng itlog. Bilangin mo muna para makita nila.
four, eight,
four, eight,
nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
seven, <laughs> sixteen ang itlog.
sixteen. Oh, sure na, sure na.
Mali. Sure na.
Sure na, sure na.
Oh, mali pa rin. Okay kuya, meron ka pang two minutes. Kaya mo yan. Bilangin mo muna mabuti. Ibaba mo. Ibaba mo. Sige, bilangin mo.
one, two, three, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Laksan mo boss mo. Oo. Ano?
Ay, parang isa, seventeen.
Ano, sure na?
seventeen, sure na.
seventeen.
Ayun ang isa eh.
Sure ka na seventeen. Ipakita mo sa kanila, bilangin mo ulit.
Sure na.
Iharap mo dito. Iharap mo dito, kuya. Iharap mo.
Yeah.
Sige, bilangin mo. one, two, three, four, six, seven, eight,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
fourteen, fifteen, sixteen. Sure na?
Sure na!
Mali pa rin. <laughs> Okay, meron pang one minute and fifteen seconds.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen sadya eh!
<laughs> sixteen sadya.
Oh, sure na!
Mali pa rin na sixteen.
Aba, ay mana, ano ito, nanganganak itlog na to?
Kuya, iharap mo dito, iharap mo dito.
Oh.
Dito ka, dito, sa camera.
Oh.
Dito, isod mo na konti. Ano, ilan talaga? Ang sixteen talaga ang sagot mo.
sixteen! Oh!
Mali ang sixteen, kuya. Sige, ibaba mo dito. Ibaba mo para mas mabilang mo.
one, two, three, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen!
Okay? So mga katropa, pwede rin kayong humula kung ilan ang itlog na nasa larawang ito. Okay, ilalagay ko sa screen ha para mas makita ninyo. Kapag nahulaan nyo, ay pwede rin kayong manalo dito ng five hundred pesos.
Pati ito!
Sige kuya, ilan? Ilan ang bilang mo? Ulitin mo.
One, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen,
Okay, meron pa twenty-seven seconds. nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fifteen, sixteen. <laughs> Sinama yung isa. seventeen talaga ang sagot mo.
seventeen.
seventeen. <laughs> Mali pa rin. <laughs> Okay, last nine seconds.
Oh.
Okay. Pwede mo na. Okay.
Nineteen!
nineteen. Bilangin mo.
Nineteen, pati dalawa kong itlog.
<laughs> Mali, time is up. Okay, so yun mga katropa, hindi nahulaan ni Kuya ang tamang sagot kung ilan lahat ang itlog. Kung alam niyo ang sagot, i-comment nyo dyan sa may comment section.